Hello everyone, si Inday pakinangin ang table na yan. Unahin muna ang upuan. First time ko makahawak ng ganyan. Pero machine po tayo dito sa ibang bansa, kaya yan. Kahit babae, nakakagawa din ng ganyan po, ginagawa na din. So, yan, pakintabin natin. Sa Pilipinas, mga carvers, mga may wood carving, yan po ang mga ginagawa. Kaya yan, magpakinang na muna tayo ng upuan. So, yan guys. Salamat sa panunood.
Kung kaya ng lalaki gagawin ito, trabaho ng lalaki ito, pero kaya din natin mga babae. Diba? Kaya ng lalaki, kaya ng babae din. Hindi ng babae, lalaki. O, diba? Ako po ay tatapusin na ang aking gawain. Para iba, iba, iba. Iba na naman ang aking gagawin, diba? Diba, guys? Yan. Ang trabaho ko. Gawin natin to. Matatapos din. Kaya ng babae ang gawain ng mga lalaki. Diba? Gumanda na. Doblehin natin, double coating para makintab ang tingin pagkatapos. Second coating niya ito. Sinisecond coating ko para maganda. O, diba? Kung kaya ng lalaki ang mga to, kaya din ng mga babae ang mga gawain ng mga lalaki ngayong panahon. At itong trabaho ko, malakas ang aking alaga. Kaya kung ano-ano lang pinagagawa sa akin, okay lang, basta kaya ng katawan. Pag kaya ko, pero gagawin ko. Pero pag hindi ko kaya, ay pasensyahan pa yung amo ko. Hindi ko kayang gawin yan, di ba? Pero dahil kaya ko, okay lang. So, hindi pa ako tapos. At alisin ko na. Yan, lagyan ko na ng ganito. Para kikintab na. Yan, finishing na. Matatapos din ang aking gawain, guys. So, thank you so much for watching sa aking video. Yan, tapos na rin yan, oh. Ah, yan, tapos na din yan. So, yan. Finish na. Ah, diba? Salamat sa aking mga viewers at nanonood sa aking mga video na aking ina-upload. Maraming salamat.